Saan ka galing? Ah, nagbabasketball ako, Han. May pustahan ba kayo? Oo, han. May pustahan kami kanina. Oh, akin na yung panalo mo. Talo nga, Han, eh. Ah! Minalas-malas nga, eh. Kahit na sobrang lapit sa ring, ayaw pa rin mashoot. Ako ba naman lukuhin mo? Akin na yung panalo. Talo nga kami. Ganit nga sa akin yung kakampi ko, eh. Kasi niluto ko na yung laban. Ah! Ginawa ko naman lahat para manalo. Talagang ilap lang yung bula. Ayaw talaga ma-shoot, kaya natalo kami. Oh. Hindi bagay sa'yo ang magkunyari. Kabisado kita kung gaano kakagaling. Kaya akin ang panalo mo. Bakit ba kulit mo? Kita mo maniwala sa akin na natalo kami? Paano ako maniwala na natalo ka? Dahil pagdating sa ganyang larangan, napakagaling mo. Paano mo naman nalalaman na magaling ako? Eh, pag nagbabasketball ako, hindi ka naman sumasama. Kaya nga hindi ako naniniwala na natalo kay. Eh. At kaya ko nasabi na magaling ka. Dahil kagabi nga lang, kahit nakapikit ka, eh shoot na shoot eh. Ah! <laughs> hindi naman bula yun eh. Anong hindi? Pares lang yun, huwag bilog. <laughs> <laughs> <laughs>